Magandang buhay! Narito ang ating aralin para sa Filipino four, Quarter two, Week seven. At ang ating pangunahing paksa ngayong linggo ay ang pagbuo ng Talaarawan. Kaugnay naman na paksa ay ang wastong paggamit ng pang-uring inuulit at tambalan. Para sa ating mga layunin, sa letrang A, nagagamit ang mga bahagi ng pananalita sa pagpapahayag. Pang-uring panlarawan, kayarian ng pang-uri, inuulit at tambalan. Para sa letrang B, nakabubuo ng tekstong may mga panandang nag-uugnay ng mga ideya ayon sa layon, kahulugan, tagapakinig, mambabasa at konteksto. Tekstong impormatibo, paglalahad muli o recount, tala-arawan. Narito ang mga gawain para sa ating unang araw. Para sa ating unang gawain, tukuyin kung ang pahayag ay katotohanan o opinyon. Gamiting gabay ang mga salitang nakahilig. Sa unang bilang, sang-ayon sa pag-aaral ni Charles Darwin, sa unggoy nagsimula ang ebolusyon ng tao. Pangalawang bilang, Pilipinas dapat ang magmay-ari ng West Philippine Sea para sa akin. Pangatlo, batay sa resulta ng survey, mas mainam na ibalik ang pagbubukas ng klase sa buwan ng Hunyo. Pang-apat, kung ako ang tatanungin, kulang na kulang ang mga kagamitan ng aking mga guro sa loob ng silid-aralan. Pinatutunayan ni Hidilyn Diaz na hindi hadlang ang kasarian upang maipakita ang natatanging talento ng mga Pilipino sa larangan ng palakasan. Pang-anim, sa aking palagay, magiging mahusay na pangulo si Mayor Vico Sotto sa hinaharap. Ngayon, narito ang ating sunod na gawain. Tukuyin ang salitang naglalarawan sa imahe. Gamiting gabay ang mga letra sa loob ng kahon.
Para sa ating unang bilang, pagmasdan ang larawan. Ano kaya ang salitang naglalarawan ang maaaring mabuo ayon sa larawang ito? Narito naman ang pangalawang larawan. Pangatlo, pang-apat na larawan. Ngayon, muling itala sa talahan na yan ang mga salitang nabuo sa nakaraang gawain. Bigyan ng pakahulugan ang bawat salita at gamitin sa isang makabuluhang pangungusap. Ibahagi ang ginawa sa klase. Gamitin ang talahanayan sa pagsagot. Ano ang pang-uri, mga bata? Ang pang-uri ay salitang naglalarawan sa pangalan o panghalip. Maaari nitong mailarawan ang isang tao, bagay, hayop o pangyayari. May apat na kayarian ang pang-uri. Ito ay ang payak, may lapi, inuulit, at tambalan. Ano ang pang-uri na inuulit? Inuulit ang salitang ugat nito o bahagi lamang nito. Halimbawa, ang ganda-ganda naman ng larawang ipininta niya. Ang salitang ganda-ganda ay inuulit dahil inulit nito ang salitang ugat na ganda. Pangalawang halimbawa, sira-sira na ang sapatos ko at kailangan ng palitan. Ang pang-uring inuulit ay sira-sira dahil inulit niya ang salitang ugat na sira. Ngayon, narito ang gawain. Piliin ang inuulit na pang-uri sa mga nabanggit na pangungusap at sabihin kung ano ang inilalarawan ng pang-uri na ito.
Para sa unang bilang, pagod na pagod na si Sheila nang umuwi sa bahay. Pangalawa, iyak ng iyak ang bata. Pangatlo, mahal na mahal ko ang aking ina. Ang buti-buti mo, kapatid. Sana'y pagpalain ka ng Poong Maykapal. Panglima, hiyang-hiya si Ana sa maling ginawa niya sa kanyang pamilya. Tanong, bakit mahalagang maunawaan ang pang-uring inuulit at tambalan? Panuto, tignang mabuti ang larawan, gumawa ng pangungusap gamit ang inuulit na pang-uri at sabihin kung anong inilalarawan ng inuulit na pang-uri na ito. Narito naman ang mga gawain para sa ating ikalawang araw. Tanong, ano ang pang-uri, mga bata? Masdang mabuti, mga bata, ang larawan na ito. Ano ang iyong nakikita? Ilarawan ang nasa larawan. Pwede mo bang gamitin ang salitang ito sa pangungusap? Ngayon ay tatalakayin natin ang kayarian ng pang-uri na inuulit at tambalan. Basahin at unawain ang talaarawan o diary at bigyang pansin ang mga initimang salita. Kilalaning mabuti ang mga salita upang maunawaan ang tatalakaying paksa sa araling ito. Narito ang ating diary o tala-arawan.
Pagkatapos basahin ang diary o talaarawan, narito ang mga tanong. Ano ang mapapansin sa mga salitang initiman? Pangalawa, ano ang pagkaunawa mo sa mga salitang ito? Pangatlo, gamitin sa pangungusap ang mga salitang initiman. Sunod na gawain, punan ng angkop na salita ang mga patlang sa talata. Ang salitang pagmumulan ng isasagot ay magmumula sa mga salitang maligalig, maligaya, maaliwalas, at masaya. Nangangahulugan ng mga salitang ito ng personal na nararamdaman ng isang tao kung may magandang nangyari sa kanyang buhay. Sa pagtukoy ng sagot, maaaring balikan ang kayarian ng pang-uri, gayon din ang kaantasan ng paggamit nito upang masagot ng wasto ang pagsasanay. Basahing mabuti ang talatang pinamagatang Ang Bungang Kahoy at piliin ang wastong pang-uri na gagamitin sa bawat patlang. Ngayon, narito ang mga gawain para sa ikatlong araw. Tanong, ano-ano ang mga uri ng pang-uri? Kailan ginagamit ang tambalang salita? Tandaan, mahalagang pantulong na salita sa pagbuo ng isang pahayag ang paggamit ng pang-uri, sapagkat layunin nitong ilarawan o bigyang bilang ang pangalan o panghalip. Mahalagang makilala rin ang kayarian ng pang-uri kung ito ba'y inuulit. Halimbawa, masayang-masaya ako nang matanggap ang di inaasahang regalo mula kay ina.
Pangalawang halimbawa, makapal-kapal ang mga plastik na bumara sa kanal. Tandaan, maaaring payak na salita ang mauulit sa pang-uri. Lubos galak na nakikilahok ang mga mag-aaral sa Buwan ng Wika. Tandaan, maaaring dalawang salita ang pinagtambal o kaya'y nilagyan ng pang-angkop ang isang salita upang maging tambalang pang-uri. Sunod na gawain ay ang talagawa. Basahin ang tala-arawang sa loob ng isang araw. Matapos basahin ay isulat sa talahanayan ang mga pang-uri na inuulit at tambalan. Gamitin ito upang gumawa ng sariling pangungusap. Narito ang tala-arawan. Basahing mabuti. Ngayon, punan ang talahanayan na ito. Para sa unang hanay ay ang mga pang-uri na ginamit sa inyong binasang tala-arawan. Pangalawang hanay, ano ang kahulugan ng mga ito? At gamitin sa pangungusap. Magbigay ng pang-uring inuulit at tambalan. Sunod na gawain sa lungguhitan ng angkop na tambalan, pang-uring salita na nagbibigay ng wastong kahulugan sa pahayag. Para sa unang bilang, pangalawang bilang, pangatlo, pang-apat at panglimang bilang. Ngayon, narito naman ang mga gawain para sa ikaapat na araw. Para sa ating tanong, ano ang inuulit na pang-uri?
Ang ating sunod na gawain ay tinatawag na salay buhay, na nangangahulugang pagsasalaysay ng nangyari sa aking buhay. Magsulat sa inyong binuong talaarawan, sikaping mailagay ang nangyari sa inyong buhay sa bawat araw. Higit na mabuti kung maibabahagi sa talaarawan ang mga nagawa mong munting ambag sa pagpapanatili ng kaayusan ng ating kapaligiran. Halimbawa, pagtatapon ng basura sa tamang lagayan, paghihiwalay ng mga gamit na maaaring mapakinabangan at di na mapakinabangan, pagtatanim ng punong kahoy o bungang kahoy. Sa pagsulat ng talaarawan, inaasahang gumamit ng mga pang-uri na inuulit at tambalan. Narito ang rubrik para sa pagsulat ng talaarawan. Sunod, ilagay ang T kung ito ay gumagamit ng inuulit na pang-uri at M naman kung hindi. Para sa unang bilang, ang taba-taba ni Pedro. Pangalawa, ang ganda-ganda ng bulaklak sa hardin. Pangatlo, ang sarap ng saging. Pang-apat, pantay-pantay ang haba ng mga prutas. Panglima, malungkot ang aking ina. Sunod na gawain, punan ang puwang ng inuulit na pang-uri upang mabuo ang pangungusap. Piliin ang angkop na inuulit na pang-uri na nasa kahon. At ang mga pagpipilian ay ang mga sumusunod: paakit-akit, tuloy-tuloy, lakas-lakas, sari-sari, sarap na sarap. At diyan nagtatapos ang ating aralin para sa Filipino four, Quarter two, Week seven. Maraming salamat mga bata. Paalam!